Sa nakaraang season ay matagumpay na natalo ni Almight si All for One sa isang matinding laban at pagkatapos noon ay tuluyan ang nagretiro sa pagiging hero. Sa pagpapatuloy ay pinakita na nag-uusap ang mga tagapagbalita tungkol sa sinabi ni Almight ng gabing matalo nito si All for One na ikaw na ang susunod. Hinihinala ng mga ito na ang tinutukoy ni Almight sa kanyang sinabi ay ang hero na papalit sa kanya bilang simbolo ng kapayapaan. Gusto ng mga ito na malaman kung sino iyon kaya nagplano ito ng peking dokumentaryo tungkol sa buhay dormitoryo ng Class one A students sa U A at si Taneo Tokuda ang nagboluntaryo na gumawa nito. Sa sumunod na araw ay sinabi ni Aizawa sa buong klase ng one A ang mangyayaring dokumentaryo sa dorm. Binalaan nito ang mga pasaway na huwag gagawa ng kalokohan. Matapos nun ay dumating na si Taneo upang simulan ang dokumentaryo. Kinilala nito isa-isa ang bawat estudyante at ganun din ang mga kakayahan nito.
Anything she touches can become weightless. His quirk lets him increase his physical ability.
Sa huli ay napunta ang atensyon ni Taneo kay Izuku Midoriya dahil naisip niyang ito ang may pinakamalaking pagkakapareho kay Almight. Kasabay nun ay dumating sa dorm si Almight na may dalang meat buns na nakuha nito ng libre dahil fan niya ang may-ari ng tindahan. Ibinigay niya ito kay Midorya tapos umalis. Nilapitan ni Taneo si Midorya at kinausap. Sinabi nito na fan din siya ni Almight dahil niligtas nito ang kanyang ama sa isang sunog noong bata pa siya. Tapos ibinigay ang isang litrato sabay banggit ng kanyang quirk na pagpapatubo ng mga lente sa kanyang katawan. Sinabi rin nito kay Midorya na alam niyang ito ang tagapagmana ni Almight. Hindi na iyon nagawang maitanggi ni Midorya. Ganun pa man ay sinabi ni Taneo na hindi niya ito sasabihin sa iba. Kumuha ito ng kanilang selfie at sinabing susulat siya ng libro tungkol kay Midorya bago umalis. Kinabukasan pagbalik ni Taneo sa newspaper agency ay nagsinungaling ito at sinabing mali ang kanilang hinala. Sa sumunod na araw ay tinawagan ni Midorya si Gran Torino para tanungin kung pwede ito na maging mentor niya sa work-study program. Sa kasamaang palad ay tumanggi ito at nirekomenda na lamang ang dating sidekick ni Almight na si Night Eye. Sa kuta ng mga villain ay dumating si Twice kasama ang member ng Yakuza na si Overhaul. Sinabi nito kay Shigaraki na pagkatapos ng laban nila Almight at All for One ay parehong nawalan ng leader ang mga hero at villain. Kaya naman gusto niyang kunin ang posisyon ni All for One at pamunuan ang mga villain para sa kanyang mga plano. Dagdag pa nito na hindi karapat-dapat si Shigaraki na maging leader dahil palpakin nito. Dahil doon ay sobrang nagalit si Shigaraki at agad na pinasugod si Magna para tapusin si Overhaul. Kaso hindi ito nagtagumpay. Sunod na sumugod si Compress at Shigaraki pero nabigo rin ito dahil dumating ang mga alagad ni Overhaul. Sa huli ay parehong nawala ng isang miyembro ang magkabilang panig at napilitang umalis si Overhaul. Ganun pa man ay nag-iwan pa rin ito ng calling card kung sakaling magbago ang isip ni Shigaraki.
Sa school ay pinuntahan ni Midorya si Almight para humingi ng tulong na ipakilala siya sa dati nitong sidekick na si Night Eye, kaso tumanggi ito na tulungan siya at sa halip ay tinawag na lang si Mirio. Dito ay nalaman ni Midorya na si Mirio pala ay nagtatrabaho kay Night Eye kaya gusto ni Almight na ito na lang ang tumulong sa kanya. Pumayag si Mirio at isinama siya nito sa opisina ni Night Eye. Habang naglalakad patungo doon ay sinabi sa kanya ni Mirio na kailangan niyang mapatawa si Night Eye para tanggapin siya nito. Pagdating nila sa opisina ay naabutan nila si Night Eye na pinaparusahan ang sidekick nitong si Bubble Girl dahil hindi siya nito napatawa. Nakaramdam ng kaba si Midorya at agad na nag-isip ng paraan para mapatawa si Night Eye at ang naisip niya ay gayahin ang manong na mukha ni Almight. Ayon kay Midorya ay pinractice niya ito ng ilang taon, kaso imbes na matawa si Night Eye ay nagalit pa ito.
What is this, boy? Are you ridiculing Almight?
Dahil ayon dito ay hindi ganun kapangit si Almight, ganun pa man ay pinaliwanag niya dito na hindi ang normal na Almight ang kanyang ginagaya kundi ang Almight na nagligtas ng bata sa ilog ng suka kaya nangulubot ang mukha. Naniwala si Night Eye sa kanya kaso hindi pa rin ito tinanggap ang kanyang application. Sinabi nito na kung gusto ni Midorya na matanggap ay kailangan muna nitong maagaw ang stamp sa kanyang kamay sa loob lang ng tatlong minuto.
You have three minutes to try and take this seal from me.
Tinanggap ni Midorya ang pagsubok pero sobrang nahihirapan ito dahil sa quirk ni Night Eye na foresight o ang kakayahang makita ang gagawin ng kalaban. Tapos sinabi ni Night Eye na disappointed siya dahil si Midorya ang pinili ni Almight imbes na si Mirio na mas deserving. Nasaktan si Midorya sa sinabi ni Night Eye kaya mas pinalakas pa nito ang sarili upang ipakita ang kanyang totoong potensyal.
I will make you acknowledge me! I can see what you'll do, wherever you go. Not yet!
Sa kasamaang palad ay sa kabila ng kanyang pagsisikap ay bigo pa rin siyang maagaw ang stamp, pero kahit na ganon ay tinanggap pa rin siya ni Night Eye. Kaya lang hindi dahil sa gusto siya nito, kundi para pasukuin siya sa kanyang pangarap na pumalit kay Almight. Pagbalik sa dorm ay pinuri siya ng lahat sa pagkakatanggap sa agency ni Night Eye, kahit pa namumroblema din ang mga ito dahil wala pa ring napapasukan na agency, maliban lang kay Tokoyami, Uraraka at Tsuyu na nakatanggap ng imbitasyon. Kinabukasan ay nagumpisa na si Midorya sa kanyang trabaho at ang kanilang misyon ay imbestigahan si Kai.
Be careful not to arouse any suspicion. Yes, sir!
Pagkatapos noon ay umalis na sila para gawin ang misyon, kaso bigla siyang nabangga ng isang bata na hinahabol ni Kai. Nagulat si Midorya nang makita si Kai kaya agad na tinakpan ni Mirio ang mukha nito upang hindi sila paghinalaan ni Kai sa kanilang misyon, kaso ayaw bumitaw ng bata kay Midorya kaya naawa ito at hindi na napigil ang sarili na komprontehin si Kai.
Tell me, what are you doing to this girl?
Dahil doon ay kinumbinsi sila ni Kai na sumama sa madilim na eskinita upang sila ay tapusin. Pero napigilan iyon ng bata nang magpasya ito na muling sumama kay Kai. Gusto pa itong sundan ni Midorya pero pinigilan na siya ni Mirio. Pagkatapos nun ay nireport nila ang insidente kay Night Eye at Bubble Girl. Sinubukan ni Midorya na kumbinsihin si Night Eye na iligtas ang bata pero pinagsabihan lang siya nito na hindi dapat madaliin ang misyon. Pagbalik niya sa school ay hindi niya magawang makapag-concentrate dahil hindi niya pa rin malimutan ang bata. Pagkatapos ng klase ay pinuntahan niya si Almight para itanong dito ang katotohanan. Kinuwento ni Almight kay Midorya ang panahon na pinipilit siyang magretiro ni Night Eye dahil nalaman nito na mamamatay siya gamit ang foresight. Ganun pa man ay hindi niya ito pinakinggan kaya naging dahilan iyon ng paghihiwalay nila ng landas ni Night Eye. Sinabi rin ni Almight na naunang nirekomenda sa kanya ng principal si Mirio pero si Midorya ang kanyang pinili. Hindi nagustuhan ni Night Eye ang kanyang desisyon kaya mas lalong nasira ang kanilang relasyon. Matapos marinig ang kwento ni Almight ay sobrang nalungkot si Midorya at sinabi na hindi niya ito hahayaang mamatay.
No matter what happens to you, I'll be there to help fight fate!
I'll try not to be too much trouble, I promise.
Kinagabihan ay pinakita ang isang babae na pinatumba ang dalawang higanteng nagsasanhi ng kaguluhan. Siya ay si Hado, isa sa Big Three ng U A at kasama rin ito sila Uraraka. Pinuri sila ng number nine hero na si Ryukyu ang Dragon Hero kung saan sila nagtatrabaho. Sinabi nito na nakatakda silang makipagtulungan kay Night Eye sa misyon na may kaugnayan kay Kai. Sunod ay pinakita naman si Shigaraki na pinuntahan si Kai para sabihin na pumapayag siyang makipagtulungan pero hindi bilang alagad nito. Bukod doon ay gusto niya rin malaman ang sinasabing plano ni Kai at ang bala na ginamit nito sa kanyang kasamahan. Pagkatapos noon ay si Kirishima naman ang pinakita na naglalakad kasama ang dalawang hero. May pinigilan silang mga kriminal na tumatakas. Ang isa sa pumigil sa mga kriminal ay si Amajiki na isa rin sa Big Three ng U A. Kaso matapos noon ay nabaril ito ng isa sa mga kriminal ng bala na tulad sa ginamit ni Kai. Buti na lang ay nandoon si Kirishima para protektahan ito sa bala na tatama pa sana dito. Tapos nalaman ni Amajiki na nawala ang kanyang quirk, habang si Kirishima naman ay hinabol ang kriminal. Naabutan niya ito sa eskinita pero nang inaresto na niya ito ay may tinurok ito sa sarili, dahil doon ay lumakas ang quirk nito na pagpapatubo ng patalim sa kanyang katawan. Nahihirapan si Kirishima na pigilan ito dahil bagamat nagiging bato ang kanyang katawan ay nasusugatan pa rin siya nito. Ganun pa man ay nagawa niya itong malabanan sa pamamagitan ng lalo pang pagpapatigas ng kanyang katawan. Ayon sa kanya ay bunga ito ng kanyang matinding training at nakakaya niya itong gamitin sa loob ng apatnapung segundo.
Ultimate move!
Natalo ni Kirishima ang kriminal pero nagtangka pa rin itong tumakbo. Buti na lang ay dumating si Fatgum at napigilan nito ang kriminal na tumakas. Matapos noon ay pinasalamatan ng mga taong niligtas niya si Kirishima. Kinabukasan sa school ay nalaman nila na trending sa social media sila Kirishima, Uraraka at Tsuyu, habang si Bakugo naman ay naiinis dahil naiinggit, kawawa. Sa sumunod na araw ay sabay-sabay silang pumunta sa lugar kung saan magaganap ang meeting ng mga hero. Nagulat sila nang makita ang mga sikat na hero sa meeting. Dito ay pinag-usapan nila ang mga bagay tungkol sa case ni Kai at ang mga bala na nilikha nito na panandaliang nakakaalis ng quirk. Hinihinala nila na ang bala ay nagmula sa batang si Eri, dahil doon ay naging priority nilang lahat ang iligtas ito. Ilang araw ang lumipas nang matapos ang meeting, nasa school lang sila Midorya dahil pagsamantala silang sinuspinde. Bukod dun ay pinagbawalan rin sila na magsalita tungkol sa nagaganap na operasyon habang hinahanap ng mga pro-hero ang eksaktong lugar kung saan tinatago si Eri. Dalawang araw pa ang lumipas at nangyari na ang hinihintay nilang lahat. Tinawag na sila ni Aizawa dahil natagpuan na ang kinaroroonan ni Eri. Ayon kay Night Eye ay nakita niya ang taong nag-aalaga kay Eri na bumibili ng laruan pang babae. Sinamantala niya ang pagkakataon na iyon para gamitan ang lalaki ng kanyang quirk na foresight, dahil doon ay nalaman niya ang eksaktong lugar kung nasaan si Eri. Sobrang saya nila Midorya at Mirio dahil sa wakas ay maililigtas na nila si Eri. Bago sumabak sa operasyon ay binigyan muna sila ng mga impormasyon tungkol sa lugar at mga kalaban, kaso pagdating nila sa lugar ay kaagad silang inatake ng isa sa mga ito.
Why are you people here?
Nagpaiwan ang grupo nila Uraraka para harapin ang kalaban, habang ang iba naman ay nagpatuloy na sa misyon. Samantala, pinakita si Kai na naghahanda ng tumakas kasama si Eri. Nagtungo sila sa isang koridor kung nasaan ang sekretong daanan. Dito ay sinalubong sila ng mga kalaban kaya nagpaiwan sila Bubble Girl para makapagpatuloy ang iba, pero muli silang napigilan ng isang pader na nakaharang sa daan. Ginamit ni Mirio ang kanyang quirk para alamin kung ano ang nasa kabila ng pader, habang sila Midorya at Kirishima naman ang nagbutas dito. Ilang saglit pa ang lumipas ay bigla na lang gumalaw ang buong lugar kaya naman hindi na sila makapagpatuloy. Dahil doon ay napagpasyahan ni Mirio na gamitin ang kanyang quirk upang mauna at pigilan ang pagtakas ni Kai. Samantala, ang mga naiwan naman ay inihulog ng kalaban sa ilalim ng pasilidad upang mailayo ang mga ito kay Kai. Sa ilalim ay nakasagupa nila ang tatlong lalaki na inutusan ni Kai para pigilan sila. Inakong mag-isa ni Amajiki ang tatlong kalaban at pinaalis na ang iba.
I read all about these guys in the briefing.
Nagtiwala kay Amajiki si Fatgum at inaya na ang iba na magpatuloy, kaya lang ay kaagad na isahan si Amajiki ng kalaban.
He expected more from us!
Ganun pa man ay nagawa niya itong malabanan ng mas palakasin pa niya ang kanyang quirk. Kaso muli siyang nahirapan ng makabangon ulit ang isa sa tatlong kalaban at agresibong kinain ang kanyang mga tentacles. Bukod doon ay synchronized din ang mga pag-atake ng mga ito kaya wala na siyang panahon para makaiwas.
Pero sa puntong tatapusin na siya ng mga ito ay may naisip siyang plano kaya nagawa pa niyang mabaliktad ang laban. Sa huli ay si Amajiki pa rin ang nanalo. Samantala, habang papunta ang grupo nila Midorya kay Eri ay sinubukan ng kalaban na kumokontrol ng lugar na kuhain sa kanila si Aizawa. Mahalaga si Aizawa sa grupo kaya nagsakripisyo si Fatgum at ito na lamang ang nagpakuha. Kaso aksidenteng nakasama dito si Kirishima, napunta ang dalawa sa madilim na lugar kung saan inatake sila ng agresibong kalaban. Napuruhan si Kirishima sa atake na natanggap kaya hindi na ito nakalaban pa. Habang si Fatgum naman ay sinubukan na umatake, kaso walang epekto dahil gumagamit ng barrier ang isa sa mga kalaban. Dahil doon ay wala nang nagawa si Fatgum kundi ang tanggapin ang lahat ng suntok. Wala nang magawa si Kirishima kundi ang tumitig na lang dahil kinain na siya ng takot.
I have to do something! Fatgum's gonna die!
Ganun pa man ay iniipon ni Fatgum ang lahat ng natatanggap niyang pinsala para magamit ito sa atake. Kaso nga lang ay nangangailangan iyon ng sapat na oras, buti na lang ay humarang si Kirishima at sinalo ang ibang suntok. Dahil sa ginawa nito ay natapos ni Fatgum ang pag-iipon ng lakas at pinakawalan ito sa isang suntok. Muli pang bumangon ang kalaban ngunit hindi para kalabanin sila kundi para ituro kung nasaan ang pagamutan. Dahil ayon dito ay napabilib siya ng lakas ng dalawa at nais niya itong makalaban ulit pagdating ng araw. Pagkatapos nun ay muling pinakita ang grupo nila Night Eye na muling pinipigilan ng kalaban na kumokontrol sa paligid, pero napigilan ito ni Rock na may kakayahang patigilin ang lahat ng bagay. Pinahinto ni Rock ang paggalaw ng paligid habang si Midorya naman ang bahala na dumipensa. Pero nagulat sila nang bigla silang paghiwalayin ng kalaban, napunta si Rock kay Toga at natalo. Pinuntahan ito nila Midorya pero huli na ang lahat at inatake rin sila ni Toga.
We were wrong.
Bago ito umalis ay nasaksak nito si Aizawa, ganun pa man ay sinabi nito na okay lang siya at inutusan si Midorya na tulungan si Rock, habang si Toga naman ay pinakita na nasa kabila lang ng pader at kinikilig dahil muling nakita si Midorya. Matapos nun ay sila Night Eye naman ang pinakita at ang nakalaban nito ay si Twice. Walang laban kay Night Eye si Twice kaya napilitan itong tumakbo. Nakausap nito si Toga at naalala nila ang sinabi ni Shigaraki na paghigantihan ang Yakuza dahil sa ginawa nito sa kanilang kasama, kaya naman ginalit nila ang isa sa mga Yakuza na nasa pader sa pamamagitan ng pagtawag sa pinuno nito ng walang kwenta. Gumana ang kanilang ginawa at nagalit nga ito ng sobra. Kaso nang dahil sa sobrang galit nito ay napasigaw ito ng malakas kaya nakita tuloy siya ni Midorya.
Matapos mapabagsak ang lalaki ay naisip nila na parang sinadya iyon gawin ng League of Villains para ipahamak ang Yakuza. Samantala, nakarating na si Mirio sa kinaroroonan nila Kai, kaso pinigilan siya ng dalawang Yakuza member na makuha si Eri. Tinanggal nito ang kanyang balanse at pinaputukan ng baril, ganun pa man ay hindi yun sapat para pigilan siya.
Ultimate move!
Pagkatapos niyang mapabagsak ang dalawa ay kinuha niya si Eri mula kay Kai, dahil doon ay napilitan na si Kai na gamitin ang kanyang quirk, may kakayahan itong wasakin at muling buuin ang kahit ano nang naaayon sa kanyang gusto. Ganun pa man ay hindi ito naging problema kay Mirio dahil madali lang niya nahuhulaan ang mga atake nito.
Make no mistake! I'm stronger! You've lost this fight, Chisaki!
Kaso sa kasamaang palad ay tinamaan siya ng bala na nakakatanggal ng quirk. Alam kasi ng kalaban na haharangin niya ang bala kung si Eri ang target nito, pero kahit na walang quirk ay pinilit pa rin ni Mirio na lumaban. Lumaban si Mirio hanggang sa makarating sa kanila sila Midorya.
Got him. Rest. I've got you now.
Kaso nang aatake na sila Midorya at Aizawa ay napigilan ito ng isa sa kalaban, dahil doon ay nagkaroon ng pagkakataon si Kai na gamitin ang kanyang quirk. Ginamit niya ito para palakasin ang sarili sa pamamagitan ng pag-absorb sa katawan ng kanyang alagad, habang si Aizawa naman ay napagtagumpayan na alisin sa laban ng alagad ni Kai, dahil doon ay sila Midorya na lang ang naiwan para lumaban. Sinabi sa kanila ni Kai na ang pagkawala ng quirk ni Mirio ay permanente. Sobrang nagulat sila nang marinig ang sinabi nito. Matapos nun ay nagsimula na ulit ang laban. Nahihirapan si Midorya kaya si Night Eye na lang ang nakipaglaban. Pero hindi nila inaasahan na matatalo sa laban si Night Eye, dahil sa nangyari ay napilitan si Midorya na muling kunin ang laban at ipagkatiwala na lang ang kaligtasan ni Eri sa sugatan na si Mirio. Kaya lang ay hindi umepekto ang ginawa niyang atake, habang si Mirio naman ay nanghihina na dahil sa pinsalang natanggap. Hindi na makayanan ni Eri ang mga nangyayari kaya bumalik na lang ito kay Kai upang mailigtas ang lahat, pero hindi pumayag dito si Midorya at pinili pa rin na lumaban. Matapos noon ay bigla na lang nahulog ang grupo nila Uraraka mula sa Kisame. Lumalabas na habang nakikipaglaban sila Uraraka sa taas ay dumating si Toga sa anyo ni Midorya at itinuro kung nasaan ang totoong Midorya. Agad namang tumugon ang mga ito at bumaba sa ilalim ng lupa para tumulong.
Matapos noon ay pinakita sila Toga na pinagpaplanuhan kung paano makukuha si Eri. Samantala, binabalak ng umalis ni Kai kasama si Eri pero sinundan ito ni Midorya. Nakita ni Eri ang kapa at naalala ang sinabi sa kanya ni Mirio, dahil doon ay na-activate ang quirk nito. Sunod ay kinuwento na si Eri ay apo ng matandang leader ng Yakuza na siya ring umampon kay Kai. Ayon dito ay inabandona si Eri ng kanyang ina dahil napaglaho nito ang kanyang ama, tapos inutos nito kay Kai na alamin kung ano ang quirk ni Eri. Nalaman iyon ni Kai at ito ay ang mag-rewind. Sa kasalukuyan ay bumalik sa dati ang katawan ni Kai dahil sa quirk ni Eri, tapos nagdesisyon si Eri na pumunta na kay Midorya para hindi na ito sumugod pa at masaktan. Nagalit si Kai at sumugod kaya ginamit na ni Midorya ang isandaang porsyento na lakas para makatakas. Nagtaka si Midorya dahil kahit ginamit niya ang isandaang porsyento ay hindi siya nabaldado. Samantala, muling naghahanda si Kai para habulin si Midorya at Eri, habang si Night Eye naman ay sinabi kila Uraraka na nakita niya na mamamatay si Midorya sa kamay ni Kai gamit ang kanyang foresight. Sinabi ni Uraraka na hindi siya papayag na mangyari yon. Ilang saglit lang ang lumipas ay nakarating na si Kai sa kinaroroonan nila Midorya. Sinabi nito na hindi pa kontrolado ni Eri ang kanyang quirk na rewind kaya nanganganib si Midorya na maglaho. Ganun pa man ay naisip ni Midorya na kung patuloy niyang pipinsalain ang sarili ay doon maitutuon ang rewind quirk ni Eri. Habang pasugod ay sinabi ni Kai na ang kanyang layunin ay ibalik ang mundo kung saan hindi pa umiiral ang mga quirk gamit si Eri. Naunahan ni Midorya na umatake si Kai kaso lumalala na ang epekto ng quirk ni Eri sa kanyang katawan. Habang si Kai naman ay naalala ang panahon na ayaw sumang-ayon sa kanya ng dating pinuno, kaya ginamit niya dito ang kanyang quirk upang siya na ang pumalit na pinuno. Matapos noon ay nagkamalay na ito at muling sumugod kay Midorya.
I won't let you stand in my way!
Nagawang matalo ni Midorya si Kai at hindi makapaniwala si Night Eye, dahil doon ay nag-iba ang paniniwala nito na hindi nababago ang future. Bumalik na sa dati si Kai at tuluyang naaresto, kaso si Midorya ay hindi na kinakaya ang quirk ni Eri, buti na lang ay nandoon si Aizawa para patigilin ito.
Oh, it's over.
Matapos nun ay pinakitang umalis na sila Toga habang dinala naman sa hospital ang mga nasugatan sa nangyaring laban, kaso sa araw ding iyon ay ninakaw ng League of Villains ang bunga ng experiment ni Kai.
Not so fast!
Nakuha nito ang pangtanggal ng quirk na bala at pinutulan ng kamay si Kai para hindi na ito makagamit pa ng quirk.
Sa kabilang banda, sinasabi ni Aizawa kay Midorya na bukod sa mga bali sa buto at sugat ay walang nasawi sa nangyaring laban, habang si Eri naman ay nilalagnat at naka-quarantine dahil ayon kay Aizawa ay delikado ang quirk nito. Tapos nalaman nila na kritikal ang lagay ni Night Eye at ayon sa doktor ay malapit na itong mamaalam. Dahil doon ay nilapitan na ito ni Almight upang mag-sorry. Ganun pa man ay sinabi ni Night Eye na hindi niya sinisisi si Almight sa pagkasira ng kanilang pagsasama at ang tanging hangad lang niya ay maging masaya ito. Sinabi rin nito na binago ni Midorya ang kanyang paniniwala tungkol sa tadhana. Matapos nun ay dumating si Mirio na umiiyak. Sa huling sandali ay sinilip ni Night Eye ang future nito. Ayon kay Night Eye ay magiging magaling na hero si Mirio at magiging ayos ang lahat dito. Pagkatapos nun ay tuluyan na itong binawian ng buhay.